Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang araw mga kabiyahe! At eto na naman, nandito na naman tayo para bumiyahe dito sa Calamba, Laguna. Ako pa rin ang nag-iisang kabiyahe buddy, Apple!
At magandang magandang umaga. Ako naman ang inyong kabiyahe, Jenny. Hi, magandang araw, aking ah, kabiyahe.
Yeah!
Yan. At ah, samahan niyo po ulit kami sa isang oras naming ah, talakayan at chismisan, di ba, we?
Yeah!
Dito pa rin sa aming programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo! Hashtag ipagsabi!
Ayan, kamusta ang week mo?
Mabuting mabuti, ayan!
My dear partner, yes. Malapit na ang Valentine's Day.
Valentine's Day.
Pero bago yan, syempre magre-recap muna tayo doon sa dati nating napasyalan, ang Aramiel Restaurant.
Yeah.
O, di ba?
Napakagandang place niyan.
Oo, nakakatuwa kasi madali lang siyang puntahan. Ito po ay sa Pila, Laguna.
Yeah.
Nasa National Highway lang po siya.
Mm, bulila, bulihan ba?
Bulilan. Bulilan Sur.
Bulilan.
Ayan, partner. Ano masasabi mo sa pagkain doon? Napakasarap. Di ba?
Mm, lalo na yung manok nila, talagang may original ano sila doon.
Oo. At saka nakakatuwa kasi from teacher dati, naging chef na siya ngayon ng sarili niyang business.
Mm. Talagang focus na focus. Pati yung asawa niya dating O F W, nag-focus na lang siya sa pagbi-business kasama yung kanyang asawa.
Correct. Correct. Oo, kumbaga, ah, para nga naman daw magkakasama na sila habang lumalaki yung mga anak nila, ay, ah, makita niya na, na talagang lumalaki na yung mga bata, kasama niya yung family niya.
Mm. Oo.
And nakakatuwa kasi, ah, silang mag-asawa talaga yung nagtutulungan.
Yes.
Nakita mo, lahat ng menu nila dun sa Aramiel ay ang nagluluto ay si ma'am.
Ma'am.
Di ba? Yung tawag nga niya sa asawa niya, ma'am eh.
Boss madam.
Boss madam, yun, oo, hi po.
<laughs> Hi, ma'am.
And, ah, anong balak mo? Siyempre, malapit ng ating Valentine's Day.
Hindi ko pa alam sa partner ko. <laughs> Abangan natin yan.
<laughs> Ewan ko kung, oo, ewan ko ba kung anong gagawin namin dyan, ano?
Ikaw, anong balak mo?
Ah, lagi naman kami may balak na mag-asawa, anak, see? At saka, ah, bago ang lahat, batiin muna natin, syempre, ang ating mga kasamahan sa My T V six.
Date yan.
Syempre, sa pangunguna ng ating head, ah, Sir Christopher Sanji, ang ating, ah, program manager slash director na din, syempre, si Miss Pets Oka.
At ang ating admin sa office, si Maylene Roselion.
Yes.
Ang ating technical supervisor slash director na din, Simon Restrivera.
Yay!
Ang ating cameraman at piloto na rin ngayong araw, Celso Gacos. Ang ating kabago-bagong kasama, no, si Earl Mark. At may isa pa sa ating marketing.
Yan. Oh, may bago kayo.
Yes.
Wow, may bago.
Si Sir, si Kuya Melvin Real. Ayan, shout out.
Oh, kilala. Oh, si Kuya Melvin. Hi, Kuya Melvin.
Ayan.
And <laughs> okay, very good.
Kasama na siya sa ating My T V six team.
At ang kanyang asawang si Ate Tere.
Yeah.
Ayan, magandang umaga. Siyempre, magandang araw din sa aking, ah, family sa Provincial Information Office. Ayan. At
Ah, huwag mo kalimutan ang iyong asawa. <laughs>
oh, syempre, lagi ko kasama yung driver ko and asawa, di ba? Si Aldrin Tobias.
Ayan.
Syempre, laging nakasuporta yan sa akin, di ba? Ikaw din naman, di ba?
Ayan. Ay, hi na lang. <laughs>
<laughs> Baka naman daw sa Valentine's Day.
Baka naman.
Oo, oo, ayan.
<laughs>
At syempre, sa, ah, bago tayo mag, ah, pumunta sa ating guest ngayong araw na to ay, ah, panoorin niyo po muna yung aming mga kaganapan ng aming last episode.
Oh, yes.
Yan, dito pa rin sa aming programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo. Hashtag ipagsabi.
Okay, sir, ah, hihingan po namin kayo ng konting advice para po dun sa mga, ah, gustong magsimula ng ganitong business.
Ah. Ah, okey po. Sige sa ano po, sa mga gusto pong magsimula po ng business, ah, papaano po mag magsimula, basta po ang kailangan po ay si Lord muna po ang unang aanuhin natin, huwag kakalimutan po. Sunod po yung love, passion, para po yung kalalabasan po ng inyong business ay mag maganda po ang magiging resulta. Tsaka po try and try lang po hangga't mag-succeed po yung ano natin business. Try and try. Huwag susuko, laban lagi. Everyday na hamon ng buhay kailangan ay lumaban.
Yan. Ayan.
Correct.
Yun lang po.
Very good.
At ito na rin po yung pagkakataon nyo, sir, para imbitahan ng lahat ng manonood na pumunta dito sa Aramiel Restaurant.
Ay ay iniimbitahan ko po yung ini-invite iniimbitahan ko po lahat yung mga Mga tao po, mga viewers po ng ano, ng, ah, My T V, My T V ano po?
Viewers, mga nanonood, My T V six, biyahe tayo.
May T
My, My,
My T V six,
V six.
My T V six, <laughs> biyahe, biyahe tayo.
biyahe tayo.
Ah, di-, dito lang po located po yung Aramiel Restaurant po sa Don Manuel Subdivision, Pila Highway, ah, Barangay Bulalan Sur, ah, Pila, Laguna. Yun lang po.
Ayan.
Ayan, may F B page po ba kayo?
Ah, meron din po kaming F B page, Aramiel Restaurant. Ah, yan na po. Pa-, paki-check na lang po at ang, ah, contact number po namin ay zero nine one seven, seven one nine, zero two zero nine.
Ayun. So, yung mga may inquiry po, kung
Mm.
Ah, mag-advance order, magpa-, magpa-booking po, and
paano mag-order, paano mag, oo, mag, yes, mag, yan. Doon na lang po kayo pumunta sa F B, ah, page nila, so Aramiel Restaurant, yan po.
F B page. At ipapalabas din natin sa ating screen ang kanilang mga contact number.
Yes! Contact numbers po, pwede nyo silang tawagan, yan.
Mm.
Ayan, at syempre, ah, puntahan natin at bisitahin natin ang kanilang mga nagsasarapan na mga menu.
Yes. Halika na.
Come on!
tara, ah, tara.
At nagbabalik pa rin tayo dito sa programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi. Ako pa rin ang inyong kasama sa pagbiyahe, kabiyahe Buddy, Apple.
At syempre ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. At ngayong araw na to ay nakakatuwa at talagang saktong-sakto sa panahon yung napuntahan natin.
Yeah.
Nandito nga tayo sa Bulalo sa Banga, dito sa, ah, Calamba City, di ba kaibigan?
Mm.
Kaibigan na eh, ano, ah, partner. At ngayon nga po ay pinakikilala namin sa inyo, ipakikilala pala namin sa inyo, syempre, ang may-ari ng, ah, Banga, ah, Bulalo sa Banga, syempre, ang walang iba kundi ang magandang si Ma'am Jingle Villegas. Ayan. Ma'am, hi!
Ayan.
Magandang araw po.
Magandang araw, ma'am.
Hello!
Ayan, napakaganda.
Good morning! Ay, thank you.
Napakaganda naman ng ating madam.
Talagang pinaghandaan.
Pilikmata lang.
<laughs>
Oo, oo, oo. Ma'am, bago po ang lahat, bumati muna kayo sa ating mga tagapanood.
<laughs> Um, hello everyone! Good morning! And today, uh, nandito tayo ngayon sa Bulalo sa Banga, San Juan City, Calamba. And uh, uh, magandang magandang umaga sa lahat ng nanonood, sumusuporta sa My T V six dito sa, I think it's Royal Cable.
Yes.
Yes, okay.
Yes, opo, dati. Ayan, magandang maha.
So, yun.
Magandang maganda talaga si ma'am.
Ay, thank
<laughs> Na,
Magandang maganda sa bagay.
you. Naku, sana maganda tayo sa camera.
na, maganda tayo talaga, ma'am.
<laughs> Okay.
Ganyan talaga. Yes, partner.
Tsaka ano, di ba, parang sanay na sanay si ma'am dito sa camera.
Oo, kasi sabi niya parang dati may nag-interview na rin po ba dito?
Um,
Oo, ayan.
Mm, yes. Actually, this is my second uh, T V interview and madalas kasi si Roy, my husband, yung talagang, ah, humaharap 'pag mga T V interview kasi medyo mahiyain pa tayo sa lagay na 'to.
Humahanap. <laughs> Oo, di ba?
Hindi halata.
<laughs> 'Di ba?
Hindi naman halata.
<laughs>
Oo,
Oo, ma'am.
Hindi halata, ma'am.
Hindi matatanggal yung hiya mo sa amin today.
oo. Sa susunod, so join na ako sa travel ninyo.
Oo, sige, ma'am. Sasama ka na namin parati.
<laughs>
Ayan. Ah, syempre, ma'am, bago tayo magsimula dito sa Bulalo sa Banga, syempre po, ah, um, magbalik muna po tayo sa mga, um, kumbaga, may trabaho po ba kayo dati?
Mhm.
Bago ang Bulalo sa Banga, ay ano po ba yung pinagkakaabalahan niyo?
Hmm. Um, before, dati rin akong employee, 'no, nasa sales and accounting ako for almost ten years siguro. Then na-meet ko si husband, si Roy. So, siya talaga yung, ah, may, ah, business-minded, 'no. So, kaya rin kami napunta dito sa business na food business is just because of him.
Hmm.
Ah, okay. So, kay, si hubby pala ay talagang
Mm.
Mm.
business-minded. Ano po?
Yes, oo.
So, dati po meron na kayong business talaga?
Um, nag-start kami with Uncle Roy's Burger, if you are familiar with it, 'no. So, one year yon, that was twenty fifteen. Then, twenty sixteen namin tinayo 'tong, ah, Bulalo sa Banga.
Ah, matagal na pala siya,
Mm.
Mm, pero pa
Yes.
partner.
bakit naisip niyo eto yung bulalo, ma'am?
Um, actually, I'm an Ilocana. So, ang mga pagkain natin is medyo 'yan, mga masesebo or ano, yung talagang typical Filipino food, oo.
Mm. Mga may sabaw. Oo, oo.
Kaya namin crineate din 'tong, ah, Bulalo sa Banga na concept, 'no. And one thing, dito kasi sa Calamba wala masyadong kainan dati na Filipino food, unlike now na marami nang nagtayo rin.
Mm.
Um, kaya, ah, thankful din kami nandito pa rin siya. So, from two thousand sixteen up to now, so, ah, maganda pa rin naman yung takbo ng business.
So, matagal na pala po talaga ang ano, Bulalo sa Banga.
Mm.
Ma'am, um, kamusta po kayo during the pandemic?
Yes.
Kasi di ba almost, ah, two to three years tayong
Um
Mm.
wala. Mm, kamusta po?
Yes, um, thank you for that question, ma'am, 'no.
Mm.
During that time, um, isa rin kasi tayo sa nag-cater ng mga COVID patients.
Hmm, oh, oh, okay.
So, for the whole, ah, Calamba, so tayo ang isa sa nag-cater ng pagkain ng mga patients natin at, um, siguro mga one year din yun, 'no, na kini-cater natin sila because at up to now continuous pa rin naman yung,
Mm.
Yes naman.
ah, pande yung ano, yung, um, status na yun.
Mm.
So, kaya okey naman kami that time, but we have to close also the business and we focus to the patients na nangangailangan din ng support natin at that time.
Mm. Yes, ma'am. Ah, ang tawag doon, paano po yung mga naging empleyado niyo po during that time po kasi di ba medyo nag-close
Di po ba kayo
Mm.
kayo?
nagtanggal, nagbawas?
Oo.
Um, I'm sorry pero meron din mga na-layoff talaga and meron din naman mga na-retain kasi that time ang kini-cater kasi nating patients is mga siguro one thousand per yeah, one thousand per meal.
Dami. Mm, yes, oo.
So that breakfast, lunch, dinner. Um, aside pa dun, meron kasi tayong mga ang mga frontliners kung tawagin, like yung mga poso, ganyan, nurses, doctors, oo, yan.
Correct, mm. Doctors, yes.
So, tayo rin ang mga nagke-cater yung mga panahon na yun. Kaya yung iba na employees natin na-retain, yung iba talaga is hindi naman natin na kaya. So, ah, we have to lay them off talaga, oo.
Pero hindi kayo ma'am kinabahan na mahawa kayo dun sa mga pasyente na binibigyan niyo ng ano, serbisyo?
Maganda kasi yung protocol natin dito sa Calamba 'no.
Mm, mm.
So talagang, ah, meron talagang, ah, sistema on how we deliver the pro food
Yes po.
Mm.
properly. So meron tayong nagpe-prepare sa kitchen, meron din talagang tao na magta-transfer ng food at meron din talaga kung sino lang yung, ah, ah, tao na magbibigay dun sa patient.
Hmm.
Kaya, um, hindi natin maiwasan, oo, hindi natin maiwasan na meron talagang air virus or whatsoever.
Safe naman. <clears throat>
Pero, um, sa awa ng Diyos 'no, ah, wala naman talagang nagkasakit sa atin during that time. And of course, yung vitamins is very important also.
'Yan.
Yes.
Kaya oo.
Totoo 'yun, kasi talaga kailangan natin mag-vitamins nung anong panahon na 'yun.
Mm.
Oo.
And nakakatuwa kasi ay hindi naman po kayo masyadong naapektuhan nung pandemic na 'yan, unlike yung mga dati
Mm.
Other business.
na kumbaga meron nga po mga nagtayo na business na kakatayo pa lang biglang nagsara na agad. So ma'am, sa ngayon po, ilan po yung regular employee niyo?
Mhm. Um, for now, ito lang kasi yung branch natin 'no, ng Bulalo sa Banga. So, I have, ah, five employees lang. So, matatagal na rin sila. Actually, since nag-start ako magbi-business ng, um, Bulalo sa Banga, nandiyan na sila.
Mm.
So, I'm thankful din sa mga tao na tumutulong 'no. So, they are also the backbone of the business. Kaya kung ano rin yung pangangailangan nila, we support them properly naman.
Ma'am, yung mga tao niyo po ba dito ay full-time o, ah, part-time lang siya?
Full-time sila. Actually, meron akong caretaker dito sa store, nag-i-stay siya rito.
Mm.
So, at sila yung naglilinis all throughout, then sila rin yung nagdu-duty. So, yun.
Ayun, nakakatuwa kasi hindi lang siya ano, eh, bulalo talaga kasi may
Mm.
Mm.
catering services din sila katulad nga ng nabanggit ni ma'am.
Yes, ma'am.
So ma'am, ah, ano po ba ang pagkakaiba ng isang, ah, dati kang employed 'di ba po, sa pagkakaroon ng sarili mong negosyo?
Mm. Ah, very challenging din magkaroon ng, um, isang food business
Yes.
Mm.
actually, opo ma'am. Um, kailangan, um, you have to know the system first, of course. Ikaw lahat, marketing, accounting, up to pagiging pagma-market.
Mm, tama.
So, yun yung mga challenging times namin 'no, na, ah, during sa, ah, from time na nag-start kami na itayo 'tong negosyo.
Yes, totoo 'yun.
Not only this one, but yung mga previous din na mga business namin.
Yes po.
So, um, ang pagkakaiba niya during sa as employee ka 'no, ikaw kasi as employee kailangan mong pumasok 'no, from, ah, eight to five or nine to six, something like that, and required, you are required to go to the office, to report to the office.
Yes, eight to five. <laughs> Yes po, mm.
Dito naman, so may, ah, ta meron tayong tinatawag na time management, okey? You have time for your family, you have time for the
Mm.
Correct.
business, you have time for yourself 'no. So, yun yung mga kailangan nating i-manage kapag meron tayong nagbibis 'pag nagbi-business din tayo, oo.
'Yun.
Tsaka isa pa dun, wala kang boss. Ikaw mismo yung handle mo
'Yun, solo ka. <laughs>
Mm, oo.
talaga, kung ano na Uutos sa'yo, walang ganyan, 'di ba?
Correct.
Oo.
Ma'am, napansin namin yung ano, yung restaurant niyo is parang bahay.
Yes.
Mm.
Ah, ito po ba ay sa inyo or nagre-rent po kayo or bakit po pati ganito yung, ah, napili niyong concept?
Concept.
Um, blessing in disguise 'no, nung nakita namin 'tong lugar na 'to, it's totally perfect sa concept natin na Filipino food, ah, oo, Filipino food siya.
Correct.
So nung nakita namin siya, um, actually kakilala rin naman namin yung nagpapa-rent dito 'no, and sabi ko, "I want to to rent your space 'no,
Mm.
Yes, oo.
kaya baka naman po pwede namin siyang i-ano, i-renovate ng konti, then, um, gawin natin gawin po namin siyang, um, small restaurant."
Mm.
And luckily, pumayag naman si madam at saka si sir po na mababait
Mm.
Kasi ano siya, eh, parang residential area siya, 'di ba?
din. Yes, ma'am, mm.
So, nakakatuwa kasi talagang kitang-kita mo siya sa daan,
Mm.
Opo,
ano po?
Tsaka 'pag na ano, pagka nakapunta ka sa Tagaytay, parang halos same,
oo.
Pareho, oo,
same concept.
Mm.
oo.
Parang ano, nasa bahay ka lang. Masarap kumain ng humigop ng sabaw kasi hindi ka maiilang.
Correct.
Tsaka nasa heart din siya ng Calamba, near bahay ni
Oo, oo.
Mm.
Rizal, dun sa pasyalan dito sa may malaking, ah, banga diyan, kaya perfect, ah, spot for, ah, Calambeños also.
Correct.
At nakita ko rin dun sa nakasabit nila 'no, meron silang plato na katunayan na kumain dito si Mayor Rosme Sangki.
Oh, very good.
<laughs> Oo.
Alam mo may isang isang maganda yun kasi, ah, kumbaga pinupuntahan talaga siya ng official, eh, 'di ba?
Yes.
Mm.
Tsaka maganda yung parang ano, ah, gimmick din sa isang resto restaurant, 'di ba?
Opo, mm.
Oo.
Kasi yung iba nating mga napuntahan may kanya-kanyang gimmick sila, eh.
Tama.
Siguro partner sa pagbabalik natin ay, ah, ah, makikita natin at malalaman natin kung ano-ano ba yung mga specialty nina Ma'am Jingle ano po dito sa
Sure.
At saka ano, tsaka pa para malaman din natin bakit bulalo sa banga.
Bulalo sa Banga. Correct, oo, parang hindi pa natin napag-usapan 'yan.
Alright.
Sa pagbabalik po 'yan ng aming programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
Yes. My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
At nagbabalik pa rin tayo sa programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi. Kasama ko pa rin ang aking partner sa pagbiyahe. Ipakilala mo.
Yes, ako pa rin ang inyong, ah, kabiyahe Jenny. Salamat, kabiyaheng Apple. Hindi nagpakilala ang aking partner.
Okay na, kilala na nila ako.
Ah, yes.
<laughs>
At narito pa rin tayo sa Bulalo sa Banga. Siyempre, kasama pa rin natin ang naggaganda, naggaganda, ang magandang si Ma'am Jingle. Ma'am Jingle, say hi ulit.
Hello po, viewers of uh, My T V six.
Ayan.
Ayan, talaga.
Ayan. At ngayon nga, syempre, may mga naiwan tayong katanungan para kay Ma'am Jingle.
Yes.
Kasi kanina ay, ah, syempre, nai-intro na natin yung mga pinagmulan kung bakit, kung bakit nagsimula ng business ang mag-asawang, ah, Ma'am Roy, ah, Sir Roy and
Mm.
Yes po.
Ma'am Jingle. At ngayon nga po ay alamin natin kung ano ba ang pinagsimula ng Bulalo sa Banga.
Ah, so ayun po ma'am, um, nag-start kami twenty sixteen, no, doon lang sa small garage. Tapos ah, medyo lumaki kasi yung demand natin, no, maraming customer na tumatangkilik din sa um, product natin or dun sa sinaserve natin. And luckily, nakita natin tong um, magandang lugar na to na fit naman sa Filipino food concept po, no. Kaya ah, twenty twenty-one, lumipat kami dito sa malaking space na to to cater naman yung mga ah, Calambeños na mas marami.
Ay, nakakatuwa kasi 'di ba from
Mm.
Mm.
maliit, lumaki.
Mm.
Baka susunod na balik natin, ano na to, mas bongga na to, no ma'am?
Talagang ano, pati pinupuntahan ng pinupuntahan.
Oo, madami siyang ano, masa, madami siyang nagiging bisita
Opo, mm.
Eto, itanong
talaga.
Yes.
din natin kay ma'am.
Yes, partner.
Bakit bulalo sa banga?
Um, Bulalo sa Banga, hango kasi 'to sa, um, Calamba, 'no? So, oo, Kalan plus Banga.
Yes, Banga.
So, bulaluhan sa Calamba. So, kaya naman siya naging, ah, bulalo sa Banga. Kasi kalan plus banga, kaya Calamba.
Ayun.
Ay, <laughs> Calamba, yes, oo.
Calamba nga, Calamba nga, yes. Ma'am, ah, nakakatuwa kasi, ah, bago tayo pumunta sa tikiman at pagpapakilala ng mga menu nila, ah, gusto po sana namin itanong, sino po ba ang nakaisip ng mga recipe na inihahain niyo dito po?
Yun, medyo Mhm. Oo, good question 'no ma'am, kasi tayo mga Pilipino kasi ay mas ma magaling kumain at masarap kumain 'no.
Correct.
And binabalikan lang talaga natin yung mga, ah, typical Filipino food 'no. So, um, ang tawag dito, yung create namin itong mga food na 'to 'no, para mai-share 'no. At bukod po doon, ang heart po talaga nito at kung nagbigay ng mga konsepto na 'to is bukod kay Roy, my husband and me, yung collaboration po namin is nandun na. But, um, meron ka, meron ding nag, ah, enhance no ng food namin para mas maganda siyang tignan, mas ma-present, pre, ah, presentable siya no, no.
Presentable, tama.
Meron kasi akong, ah, brother na chef no, kaya nung dumating siya, nung binuksan din namin to, nandito siya to help us no, para mai-present siya. And yan po yung nakikita natin ngayon na, um, ang tawag dyan, na food presentation, kung ta- plating kung tawagin natin, ano, yun.
Mm. Kung paano siya plating, yes, oo, plating, yes. Oo, asa, batiin niyo naman po yung inyong ano, di ba, yung ating chef.
So, yun, pag dumating siya, so yung Brother, 'no, Julie Boy, nasa ano siya ngayon, nasa Saudi, nasa Marriott Hotel, 'no. So 'pag bumalik siya, invite ko ulit kayo.
Oo, at for sure makikita niya 'to, ah, talagang nakakatuwa kasi yung plating nila
<laughs>
Yes.
maganda, 'di ba?
Mm, thank you ma'am.
Tama po, presentable talaga kasi minsan talagang ang ikinakasarap din naman talaga ng
Mm, mm.
Mm.
pagkain ay kung paano mo i-prepare.
At lalo yung mga customer ma'am, una nilang tinitignan is sorry, ah, pero hindi na tayo nagpe-pray minsan 'no, we have to take the pic we
Mm.
Yes.
have to take pictures of the food then nasa nasa Instagram or what,
Picture, correct.
Mm.
Facebook, oo, TikTok 'no.
Instagrammable, Facebook ko Reels, oh, 'di ba?
So yes, opo.
Totoo.
Oo, ayan. And partner, may itatanong ka pa kay ma'am?
Yun.
Ayun, yung si brother po ba may tinuruan dito para dito sa mga dish niyo po?
Yes.
Um, yung mga kitchen guy naman natin 'no, yung mga mababait at masisipag din naman na cook natin, matuto naman sila 'no.
Oo, oo.
So mabilis lang din naman silang naka-adapt at naka nakasabay 'no, dito sa pagpe-present and now, so kaya na-maintain din naman natin yung, ah, yung pag-prepare at saka of course the taste 'no. Kaya yun yung pinakaimportante kasi 'no, yung lasa ng pagkain natin.
Ayan, at dahil diyan partner ay atin nang ipakilala sa kanila ang mga nagsasarapan na nasa harap natin. Ito naman po ay ang mga tipikal na talagang menu ng isang Pilipino talaga.
Yes.
Yes.
So makikita niyo po.
Opo, ma'am. Um, eto ma'am ay isang, ah, tilapia fillet sa gata 'no, okey. So wala na tayong kahirap-hirap kainin diyan, fillet na 'yan 'no.
Correct, ang ganda.
So, um, fork na lang 'no, kakain mo na lang and you enjoy na lang dun sa sauce niya and of course the Pinoy bistek 'no, kung tawagin and the typical, ah, bagnet kare-kare, 'yan yung nakikita natin
Tusukin mo na lang. Hmm. 'Yan,
Eto
'yan, ah, one of
napaka
napakaganda.
the best sellers po 'yan, oo.
oo, 'di ba?
And of course, yung fresh na from the market na chopsuey 'no, so makikita niyo napaka, ah, green green 'no, so medyo ano pa yes, oo.
Oo, nakakatuwa, napakaano, makulay ang buhay.
So 'yan, isa rin 'yan sa bestseller natin and of course, ang sinasabi nilang ano, putok-batok na chicharon bulaklak 'no.
<laughs> Makulay. Ano yan, putok-batok ba? <laughs>
Ah, kung mapapansin natin yung chicharon 'no, hindi namin siya kina-cut para makita siya na, wow, ang cute
Yes.
Mm.
Aba
naman, maganda, bulaklak talaga siya 'no. So pag
Actually, maganda talaga siyang i-present na
Tsaka kitang
Yes.
and
umay.
Yes, opo. And of course, ang ating, um, bulalo sa hindi na siya sa ano, <laughs> bulalo na siya sa special bulalo, mm.
<chuckles> Special bulalo at talagang ano, kita niyo na umuusok-usok pa talaga siya, 'di ba?
Opo, 'yan. We serve hot talaga here, oo.
Ayan, ma'am. So ma'am, ah, ngayon po ay, ah, tatanungin namin kayo or bibigyan na lang po namin kayo ng konting mensahe para po sa mga, ah, gustong, ah, pumasok sa mga business, ah, food industry man 'yan o kung ano man po, ah, hingan po kayo ng konting mensahe po.
Mhm. Mm. Alright. Um, sa mga gustong magtayo ng, ah, mga negosyo, especially food 'no, um, ang konting ang advice ko lang is huwag kayong matakot magsimula kahit maliit 'no, kasi, um, there's always a time 'no, for for us 'no.
Mm.
So gaya ko, maliit lang dito nung una and, ah, now kung ano po yung nakikita natin dito ngayon, eh, pinaghirapan din naman natin and importante is yung tutok ano. So Wag mong papabayaan, especially yung food mo kasi yan yung binabalik-balikan, okay? So, um, konting tiyaga, no? So, hindi naman natin ito maaabot, no? Talagang mahaba-habang pasensya at mahaba-haba pang pagsasamahan nyo.
Correct.
Lalong-lalo na yung mga kasama mo dito sa store, no? Yung mga employee natin, yan yung mga dakila talaga. So, yan yung pinaka-importante, yung relationship din, no?
Yan, tama.
Kaya, ah, be a good boss, be a good leader, and para ma-achieve din yung mga, yung gusto mong goal.
Tama yun. Tama yun.
Hmm, tsaka dagdagan natin, no?
Be a good boss.
Lagi tayong magtitiwala sa tao.
Tama yun. Yes.
Yes, yan.
Tama yun. Kasi syempre, pag minahal mo yung mga empleyado mo,
Oo.
Yes, mamahalin ka rin.
mamahalin ka niyan. Syempre. At syempre, kung ano yung binibigay mong, ah, pagtitiwala sa kanila, yun din ang ibibigay niya
Oo.
Mm.
sa'yo. Di ba, partner?
Opo, tama, totoo yan.
So, partner, mm-mm.
At ito na rin yung pagkakataon niya, ma'am, no, para i-promote sa ating mga manonood at imbitahan silang pumunta dito sa Bulalo.
Pumunta, yes.
Yun. Sa mga mahal nating mga taga-Calamba, no? So, um, always open ang Bulalo sa Banga from eleven A M to nine P M. Nagde-deliver kami, dine. And of course, nagki-cater din po kami sa mga, ah, traditional events like wedding, ah, binyag, ah, debut. So, tumatanggap po kami ng reservations and bookings. So, just give us a call, message na lang po sa amin sa Facebook, Bulalo sa Banga Restaurant and Catering Services.
Ayan.
Ayan.
Salamat po, Ma'am Jingle. At
Kinumpleto na talaga ni ma'am.
<laughs> Yes, no, okay.
oo, kompleto talaga. Yung, yung hiya ni Ma'am nawala na
Oo. Na,
Yes.
talaga totally.
oo.
So yan, partner, ah, siguro ay, ah, it's time to, ah, tikiman. Ano, tikiman po.
Yes, kain kayo, yan.
Oo, syempre kailangan natin tikman to maya-maya lamang yan. At syempre, partner,
At maraming salamat sa iyo, Ma'am Jingle.
Thank you.
Sa mga ating mga manon- manonood, abangan nyo pa rin kami sa susunod na episode sa mga aming mga biyahe. Dito pa rin ako pa rin ang inyong kasama sa biyahe, ang inyong kabiyahe buddy, Apple!
syempre ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. Dito pa rin sa ating programa, My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi!